Pababa na tayo ng pagbaba nito, Kaybiang Tunnel na. Tingnan mo yung kabundukan na yan, ang ganda oh. Dami yung unggoy naglabasan, nagugutom. Andun pala yung mga kamag-anak namin. Mga mukhang unggoy. So dati walang mga gasolina ang tinda dito eh. Ngayon mayroon na. Tingi-tingi lang. So pababa na tayo ng dito na, tunnel na to. Nasa tunnel na po kami. Kaybiang Tunnel. Ayan. So, kunti lang ang riders ngayon dito. Hindi na masyado, nagsawa na rin. Gusto nyo kung tunnel lang naman ang gusto nyo, kaya kayo pupunta rito. Mas mahaba ang tunnel doon sa Makati. So ito na po yon, dinumog ng mga riders. Kaybiang Tunnel. So ito tayo ngayon sa Kaybiang Tunnel. Tagal na rin to.
Dami ng mga nagtitinda rin dito. Dati wala mga nagtitinda dito ng mga ganyan. So medyo luma na yung pintura. So Kaybiang Tunnel. Pwede na kayo magpa-picture dito. Sige, magpa-picture, pwede. Ang dami ko na kasing picture dito eh. Kaya di na ako magpapa-picture. Park muna tayo, park. Tumagos muna.